Yo, what's up mga kabayan? Na-reject po yung Pagibig loan ko, yung online application ko, yung in-upload ko po nakaraan. Kinabukasan yan na eto ilalagay natin dyan sa screen nyo. Ano. Hi Arnel, sorry we're unable to process your multi-purpose loan filed through the virtual Pagibig. Ayan. Hindi ko pa na-check kung ano yung reason, pwede pa lang i-check. Pero magpupunta kami ngayon sa Pagibig Branch Caloocan, malapit po dito sa amin. Tiningnan ko yung mga requirements na kailangan. Siguro, dahil yung, siguro yun lang yung naisip kong na-reject dahil dito yung nilagay ko lang dito not applicable. Pero malalaman po natin kung ano po yung isa pang dahilan mismo doon sa Pagibig. At nag-print na rin po ako ng mga requirements kung sakali yung employment contract, and galing ng Kiwa. Siguro, sana naman po tanggapin. At saka yung OEC ko. Kakukuha ko lang na OEC. Okay, alis na po muna kami mga kabayan. Yan, nakarating na po kami sa Pagibig mga kabayan. Dito po to sa EDSA Caloocan. Ayan po yung PPI building. Pagibig Fund. Yan, medyo mababa rin po yung pila. Pero mabilis naman po yung ano niya, yung daloy. Marami po kasing counter na available. Yan, dito na po ako sa information. Bali, kukuha na po tayo ng form dyan.
Eh, nawala na
Sir, loan application po para sa OFW po.
Loan application?
Opo.
Wala pa kasi akong form dito, sir, eh.
And binigyan tayo ng tatlong form, yung income declaration, multipurpose loan application form, saka yung land bank cash card. And napilapan ko na po siya, hinihintay ko na lang yung number ko. Ayan yung sa cash card, pag meron na po kayong Pagibig Loyalty Plus card, kahit hindi na nyo na po pilapan yung cash card na Land Bank.
Ayan, meron po akong gwardiya. Yan po siya.
Malapit na po akong number. Susunod na po ako eh. 127 na po yung nasa counter. Good afternoon po, sir. Actually, sir, nag-file ako online, na-reject.
Nakaraang araw lang po eh. Oh. Ano ba nakalagay dito sa Hindi ko na po nakita, sa text lang po eh. Hindi ko na na-check sa online eh, sa virtual Pag-ibig eh. Siguro po, sir, dahil sa blanco po siguro dun sa NetPay kasi for OFW po. Nakausap kasi may tumawag ako nakaraan. Apo. Opo. Kasi blanco po yun sa likod, sir. NA lang nilagay ko. For OFW. Ayan. Ay, yung ID. Sir, pwede ko itong iwan sa misis ko, itong ATM, iiwan ko po sa misis ko, okay lang po. Paalis na po ako sa next week. Sir? Opo, meron po. Ah, pwede, oo. Gagana po sa abroad, sir, pag ano? O, pwede rin siya siguro mag-open. Opo, sir. Hindi na ako kukuha number, sir. Salamat po. So, ayun mga kabayan, no, yung pagpunta po natin kanina sa Pagibig Main, no, sa branch. Bali, hindi na po hinanap sa akin yung nakita ko po sa internet na sa website nila na requirements katulad po ng employment contract at saka yung, pero mas maganda dalhin nyo na po. Bali, ang hinanapan lang ako ng valid ID, photocopy ng valid ID, saka ito yung loyalty card plus, pa-xerox nyo na rin, kabilaan, back to back. Kasi may bibigay po na form yung cash card na land bank cash card. Pero pag meron na po kayong loyalty card, sabihin nyo na po para hindi na po kayo mag-fill up. At saka ano pa ba yung isa, yung declaration of income. May maliit po na form po kayong pipill upan doon. Bibigay naman po ng doon sa information sa Pagibig. Ayan, sabi sa akin nung nag-assist sa akin sa Pagibig, magte-text naman ulit sa number ko. Sana naman ma-aprobado na at maayos na. Ayun mga kabayan, pakipollow na lang ako sa aking YouTube channel at Facebook page, OFW Nonoy at FB Reels Arnel Nieva. Maraming salamat.